Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Sige, sige ho, ah, basta tututukan natin 'yan gusto oo.
Oho, eh ang ah, feeling po namin eh kami ay mga damong uh, naaapakan ng mga nag-aaway ng mga elepante diyan sa sa Senado at saka sa pamahalaan.
Tama, oo. <chuckles> Oo, oo.
Eh wala pong puso ang mga senator natin. Eh ginawa na po namin ng paraan, nag-propose na po kami ng ilang items kung saan nila pwedeng kunin yung pera. Eh yun lamang pong kinuha nilang perang ninety billion sa sa ating ah, PhilHealth.
forty-two to sixty billion.
Eh sana nirealign na lang nila yon at inayos.
Oo.
At pwede rin nilang ayusin ang sin tax law para magkaroon ng pera para sa pensyon ng mga senior citizens.
Oo. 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 Naku, eh, ako naintindihan ko kayo. Alam niyo, eh, ako senior citizen, 'di ba malaking bagay din ho sa akin 'yan, eh, kung ako, eh, ah, mak- makakasama ko rin 'yan, 'di ba? At least, eh, five hundred pesos monthly will have a big help for all of us, 'di ba? Oo.
Eh dapat nga sana po, eh sana naman ay ah, lumambot na ang puso ni ah, Senatora Imee Marcos.
Oo. <laughs> Oo.
Madam Senator, re-electionist po kayo, hindi po kami ah, nananalig na pababayaan nyo kami.
Oo. <laughs> 'Yan, sige. Oo. Oo.
So sana ay ah, meron pa pong natitirang panahon at nangako po si President, Senate President Escudero, once ma- ma-release ni ah, Senator Imee yung committee report, ay maski po Sabado at Biyernes ay pwede po silang mag- mag-schedule at gagawa niya ng paraan pag halimbawa babalik pa sila after the recess.
Oo. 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 'Yon.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!